Hi!
Yo, yo, yo! What's up, what's up?
Doon ka.
I don't...
Oo. Hello, Rambo here.
And JOANN here!
Of Rambo and JOANN.
<laughs>
<laughs> Ngayong umaga ay December 25. Merry Christmas.
Merry Christmas!
Happy Christmas.
Happy Christmas, darling.
Again, this is another vlog. Alam mo yung ano, yung vlogma.
No?
Naririnig mo? Yung challenge nila ng magba-vlog sila everyday until Christmas.
No.
Eto, <laughs> after Christmas.
<laughs> Eh, bakit kasi may ganyan dyan?
Dito ha, di camera. Oo.
Naiistorbo ako.
Tatanggalin ko na lang to, no?
Kasi, oo.
Para di ka maistorbo. O, sige, tanggalin ko to.
Sige ako tingin dyan, ganon. So,
Sige, tanggalin ko yan. Tago ko yan. Ayan, okay.
ayan. O, diba?
Ayan, okay ka na.
Kasi hindi ko alam anong purpose. Tago mo pa yung sarili mo kasi, teka lang, na-OCD ako.
Punta na titig. Hayaan mo na. Hindi mo na makakuha yan mamaya.
Oo, ganyan. <laughs> Bakit kasi may ganon?
Gusto ko lang i-record yung aming mga thoughts ngayong umaga.
Akala ko gusto ko na linawin. <laughs>
Ano linawin mo?
Wala, hindi ko talaga kasi alam kung hanggang, ano ba to, what is it all about.
Wala, mag-vlog lang.
Tapos sabi mo gusto ko lang, so parang gusto ko lang linawin sa lahat. Yung mga fans ko dyan, mga...
Bakit? Grabe, grabe yan naman. Para naman akong sikat.
<laughs> Joke lang.
This is a video journal. Ganon. So, anong plano natin ngayong Pasko? This is us documenting our life as a couple, a married couple na married ng 15th year na ngayon.
Sa April.
Sa April 6, okay. So, ay, okay. Papa 15.
Pa 15 years.
This is the life of a married couple ng almost 15 years and with no kids. <laughs>
Yeah, unfortunately.
Yes.
And with 4 dogs.
Yeah, currently, So, yeah, anong plano today?
Wala masyado.
Well, dahil nga, dalawa lang kami and all, we've never really had a Noche Buena ng kami lang.
On our own. <laughs>
Na nagluto kami, naghanda, ganon. Most of our Noche Buenas, not most, all of our Noche Buenas are in someone else's house. Either sa friends or sa family ko sa Manila.
Or sila yung pumunta sa atin.
Oo, ganon. Yeah. And so, yeah, this is Christmas morning and we don't have anything here. Yan. And we don't have anything here. So, Joanne, sinuot niya na yung kanyang pamasko.
Ang aking overalls.
<laughs> At sabi niya, lalabas daw kami para kumain yata sa labas.
<laughs>
Cheat day ngayon mula sa Healthy living pa rin, pero ano, medyo mag-indulge tayo ng bahagya sa mga
Yes. Beautiful food today.
bagay-bagay. Oo. Kumbaga,
Actually, marami akong mga pwedeng i-plan. Marami tayong pwedeng mga gagawin at pupuntahan today.
pwedeng i-plan. Kaso,
Pero,
ano-ano yun?
hindi, I mean, we could go to Apao. We could go to, ano, doon sa, anong tawag dito, Cervantes.
Apaw, yeah, mag-rides. Mhm.
We can't go to Robinsons and watch movie.
Oo nga, mga pala, no? Maraming MMFF ngayon, Metro Manila Film Festival movies.
Yeah. Yeah.
Kaya lang, ay, for sure din, maraming mga people ngayon doon, mga families.
Parang, mga, sabagay, tama ka rin. Parang road trip,
Pero, teka lang, speaking of movies, I am dying to watch yung A Complete Unknown or Complete Unknown lang. Yan yung biopic tungkol kay Bob Dylan.
Bob Dylan.
Kaso, sa mga SM Cinemas yun. And wala kaming SM dito.
Baka meron sa Robinson.
Wala, tinignan ko yung mga websites eh.
Wala.
Wala eh. Kahit nga yung SM Urdaneta, tinignan ko wala eh.
Wala. O baka sa next
Kaya, yun ang yata yung pinakamalapit na SM sa atin, ng Urdaneta.
Baguio.
Mas malapit yung Baguio kaysa Urdaneta.
Same lang sila ng ano, same lang sila ng layo. Then you might as well go to Baguio.
Oo. Oo. Ganon.
So, yun yung mga ano, teka lang baka
Hindi, ano, para hindi siya maingay.
magkakama.
Introduce natin si Bugnay. Ito ang itsura ni Bugnay ngayon. Naririnig kayong kamot-kamot sa background. Ayan.
<laughs> That's teka lang, natanggal na ba?
Dahil yan sa kanyang injury, kaya siya may ganyan.
At para hindi niya makamot yung tenga niya kasi matatanggal na.
Ay. Oo. Ganon. So, ayan. Meron siyang stitches. Ayan, sa kabila malaki. Ayan. At sa ilalim pa. So, she's getting better. So, anyway, so what's the plan?
So yun yung mga things we usually gano'n naman yung ginagawa natin pagka Pasko, darling.
Mga nasa isip mo?
Nag-aano tayong dalawa, nag-road tripping.
Oo.
Pero this time, kasi meron tayong wino-workout na health something. Should I say it?
Yeah, sure.
So, last month, pumunta kami ng OB kasi, should I say it?
Yo, sure.
So, ano,
This is for us naman din to look back on.
yeah.
Bago mo sabihin yan, so yeah, may mga topic na tayo about this tungkol sa us not having kids and all that.
Yeah.
And we are already past dun sa pain or panghinayang, ganon. Yung malaki. Pero meron pa rin diyang hole sa heart namin somewhere na hindi naman namin in-entertain. And you can say na we don't care about it anymore that much na. Parang kapag ka napag-uusapan lang minsan, tapos na emotionally ka naman <laughs> sa araw na yan.
Yeah.
Pero like, that's 1 in 100. Ganon.
Yeah. Parang we don't really
Yeah, we don't feel sorry about ourselves about it.
We don't.
Kung meron, nice.
I mean, parang paminsan-minsan, pero ano, hindi, parang sobrang very, very rare lang talaga siya.
Kung wala, okay lang din naman. Rare, oh.
Like, parang kagaya ng mga memories din, di ba, na wala ka naman iniisip, tapos biglang papasok sa mind mo, parang ganun din siya. Or,
So yeah, so parang ito yun yung backstory sa sasabihin mo tungkol sa last month.
oh. So actually, we're not really, ano, parang hindi naman siya nag-started na to work on it. Hindi siya nag-started na ganun. Parang it's just a medical issue na parang hindi na to normal, parang 1 month na akong nagregla and all that.
Meron kang naramdaman.
So parang sa akin wala lang naman akong pake, parang ayos lang, hayaan mo na yan.
Oo.
Wala, parang hindi, oh, parang yeah, hayaan mo na yan, parang ayos lang ako.
Kaya mo na about not having kids.
Ayos lang man ako, like I am happy, I am very happy with our life.
Yeah.
At parang na-accept ko na na ay, ganun talaga, parang feeling ko na nagawa na natin yung parang pwede natin gawin for the last, alam mo yun,
Yeah. Yeah. The best that we could.
past years.
Mm.
So, pero since last month na merong parang medical emergency, somehow, in a way.
So last month, parang din, you cannot say emergency siguro, parang we just noticed na, oy, isang buwan ka na halos na nireregla ng walang tigil.
Oo.
And so we had her checked sa OB-GYN.
Oo.
Tapos yung OB, somehow nagplant siya ng kaunting hope kay JOANN na, oh, you're still young, blah, blah, blah. Tapos warm naman siya.
Yeah.
And for the longest time, siya yung latest na OB na may ganong warmth.
Tsaka parang ano, in a way, parang sa, kahit sa dami ng mga OB-GYN na napunta natin dati, parang walang answer,
Ayun nga, parang for the longest time, wala kaming ano, idea.
walang clue kung ano ba talaga yung anong nangyari kasi sabihin lang na okay, pero walang ano. Tapos, with the help of the OB and ChatGPT, so parang somehow na-figure out ko na what's wrong or ano yung mga possible na pwedeng gawin.
So you,
So since we are at it naman sa parang i-heal tong same na process since
parang same naman yung process ng matigil yung bleeding sa same process with being filter.
oo, so parang working out yung fertility.
Filter. <laughs> Filter.
<laughs> Fertility.
Parang parehas naman yung process, so why not, gawin na lang din.
Oo. So,
Hence the everyday walking din to get healthier.
yeah, kasama rin yun.
Yun.
Yeah, tapos so parang ano, somehow in a way ngayon ay nasa parang may tatlong cycles yun na i-workout. So, pwede pa rin naman ako maglalakwatsa and all that.
Mm.
Pero since this is my only, alam mo yun, the only window, oh, I mean, siguro sa susunod.
Window as far as fertility is concerned,
Pero sa ngayon, we have 3 months, we have 3 cycles to work on it.
at least this month.
So, somehow, parang okay lang ako na mag-sacrifice yung mga Maglalakwatsa and all that kasi, para naman oo, parang okey lang ako na i-sacrifice mo na 'yan for this next 3 months and okey lang din naman ako kung meron, pero hindi ko maiwasan ay, I mean, okey lang ako kung alam mo yun, hindi siya maging fruitful and all, pero somehow sa back ng brain ko and sa heart ko parang umaasa ako, pero at the same time parang oo.
Lakwatsa. Okay. Yeah, I almost forgot where you're heading eh. Yeah, reason. Merong counting, may nabuksan dyan na hope and all, na iniwasan natin kasi nga rin, with hope comes disappointments.
Oo, meron pero yeah. So, parang alam mo yung gusto mo ma-excite.
<laughs> Pero I think we are a bit older naman na and more mature.
Yeah. Pero siyempre you are human. Alam mo yung parang kaya nga hindi natin siya para siyang ano, eh, can of worms na alam mo na may masarap din diyan, pero at the same time ayaw mong buksan kasi along kasama nun ay may mga worms. Parang basically gano'n.
Ganon, grabe naman. Ba't mo naman bubuksan kung alam mong may worms?
<laughs> Eh, hindi, pero kumbaga <laughs> so basically parang ano, parang
Okay, pangit yung nagamit mo na ano, na example. Wala nang parang diretso mo <laughs> na lang na
maganda siya na alam mo yun, na idea pero at the same time kasama dun yung pwede kang masasaktan kasi mai-excite ka na naman, mai-imagine mo na and all that.
idea, disappointments.
So, somehow for the longest time siguro yun yung iwasan ko, parang I'm done with it, I'm done with it. Pero ngayon parang, well, oo, tsaka parang, well, hindi naman talaga yun yung pinaka-purpose kung bakit 'to nangyari.
You think you can face it?
Parang alam mo yun, parang hindi naman ako pumunta dun para, "Oh, sige workout natin 'to ulit."
Pero we got caught.
Parang feeling ko parang prideful nga ako, parang hindi ko siya i-accept. Parang, paano ba 'to sabihin? Parang siguro for the longest time, merong self-pity in a way dun na parang, "Pupunta ako sa doktor, parang magwo-workout ng," alam mo yun, parang gano'n.
Fertility,
Parang meron dung helplessness.
you feel defeated.
Oo, helplessness and I feel defeated. So parang ngayon, parang gusto kong i-keep yung hindi peace, eh, parang ay, hindi naman integrity yung word, eh.
Yung peace mo.
Gusto kong i-keep yung aking dignity parang in a way. Sa akin lang naman yun na parang ayokong parang helpless na naman, parang gano'n.
At least against yourself. Gets.
Parang pupunta ako ng helpless ako, "Dok, ganito yung gagawin." Parang
Whatever man yung negative feeling na yon, ayaw mo siyang ma-feel.
oo, parang ay oo, parang siguro yung mga other people, they feel na parang kawawa naman 'to, wala ka na, et cetera. Pero ako personally, pagka ayokong maisip yun towards myself na, "Hala, pupunta ako sa doktor, mag-workout ako, magsige ako pray para meron nito," tapos iyak-iyak. Parang ayoko na yun, yung path na yun.
Yung process.
Oo, so kaya parang okey lang kung wala, wala. Kung meron, meron. Pero at the same time, meron dung hope na sana meron.
Yeah. Hindi naman siya denial.
Ay, hindi naman.
Okay.
Ano lang,
Kasi tapos na tayo doon, eh, may acceptance na ano, which is after 5 years yun ng marriage namin, we already accepted yan.
oo, parang dati protecting. Yeah. So parang gano'n lang na well, parang prideful nga siya na way kung mabuo 'to at merong baby parang, "Hala, grabe naman si mommy." Pero parang gano'n na hindi ko talaga 'to winworkout just because of it. Parang, "Uy, sabay na lang natin."
Yeah.
Parang gano'n. Ang pangit pakinggan 'no, pero parang
Yeah, I mean, you're being honest.
yeah, parang gano'n siya na kasi ayoko nang maging helpless na parang kawawa naman ako, so
And yeah, I know how you, I get what you are feeling.
yeah.
Parang si, oh, correct me ah. Parang same, somehow same feeling ba yan na ano yung, alam mo yung mga first 4 years ng marriage natin na we lived sa Manila and naghahanap tayo ng apartment na titirahan.
Oh.
Tapos may mga feeling ako na pagka ginagawa natin yun, I feel so mahirap.
Mhm.
I feel so poor kasi kakatok ka sa mga foreign tapos ang mamahal, tapos yung mind mo hindi pa nabubuksan na <laughs> hindi ka pa willing gumastos ng gano'n and you feel na hindi we cannot afford.
Mm. Mm.
Meron bang same ano doon? Wala naman.
Hmm.
Parang ayoko yung feeling na yun. Ayun yung ibig ko sabihin.
Oo. Oo, parang ayoko yung feeling na yun.
Yeah, alright.
Ayoko yung feeling na parang yung feeling na helpless ako at i-accept na kawawa talaga ako, wala talagang <chuckles> magagawa, pero ito na naman ako ulit nagta-try. Parang ano, may para siyang may oh, yun nga, pride siya sa sarili ko somehow na parang may hindi siya pangit, eh, parang ano lang siya, parang oo.
Ah, yeah. Yung pride mo, no? Oo. Ah, hindi siya pride pride na proud proud ka or prideful ka. Parang personal.
Parang ayoko ng kawawa yung sarili ko, parang gano'n.
Ah, yun. Kaya naisip ko nga ayoko yung ganong feeling nung naghahanap ng apartment and all kasi I feel so poor.
Oo. Ah.
Ayoko yun.
Kasi parang okey naman ako, eh, pero ito this time, so parang might as well do this.
Yeah, give it a shot.
Yeah, give it a shot again. Kaya I don't really tell it to people kasi
Again, but then again, I think yung iniiwasan mo na feeling na yan at ano, process. We are a bit older now.
yeah, may
I mean, teka lang, hold on. Ah, parang same process, same possible na experience, pero we are stronger now, I think, and more mature now to handle it than before.
yeah, hindi actually
Than when we were young, which is 5 or 7, 8 years ago.
na-figure out ko habang nagsasalita ka kung saan ba nanggaling yung feeling.
Okay.
Ngayon ko lang din na siguro nasa subconscious mind ko siya pala. Ito, this is the ano, ngayon ko lang din na-gather itong thought na 'to na probably not sa sarili ko or sa atin kasi this is a safe place. Na-realize ko na yeah, yun nga, that's the thing na na-realize ko kaya tanong ko kanina, should I share?
With an extra audience ngayon. Kung meron man. Yeah.
Hindi, kahit sa mga sisters ko, parang hindi ko masyadong sinishare 'tong vulnerable, ay yung part na 'to. I mean, sa mga few, sa pinaka-closest ko na mga kapatid, like they get to hear, pero hindi talaga yung not as deep.
Not as deep.
Kasi parang ano eh, Para siyang, at least kung hindi mag-workout, tayo lang nakakaalam at parang walang maaawa sa akin.
Ah.
Eh, dun pala siya nanggagaling na kung hindi naman nag-workout, parang at least sa akin, sabihin ko lang na at least na okay na yung ano ko, lining, uterine lining ko, et cetera.
Yeah.
Parang ganun ko siya maiisip or at least kung hindi naman to nag-work yung fertility na to, yung paglalakad ko, hindi lang naman din para mabuntis. So parang si sexy pa rin ako. Kung baga ako lang, tayo lang
Side quest to Mexi.
parang hindi, ibig kong sabihin, tayo lang nakakaalam nun ng failure.
Yeah.
Kaya parang ngayon, siguro ngayon ko lang na-realize na ayaw ko pala talaga, ayaw, parang ang tagal ko siyang na-recognize na ang pinaka-core reason nito ay ayoko na kapag ka mag-fail ay maaawa sa akin yung mga people. And kapag ka maawa sila, I feel, or maawa, oh sorry, I mean mga people that I love din, parang ayoko na they will feel sorry for me.
Yes, not people people, pero yung yeah.
Galing naman yun sa love, pero at the same time, ayoko na ma-feel nila yung towards me kasi mas ma-feel ko rin na sorry ako sa sarili ko.
Ah, yeah, may ganyang feeling tayo, you know?
Parang ganon.
Parang nalungkot ka na tapos alam mo yung bata na naiiyak na tapos tinitigan mo pa, ay kawawa, umiyak na.
May naawa pa sa'yo. <laughs> Oh, di ba parang, ah.
Ah! <laughs>
So parang ganon. So kung hindi siya mangyari, ayos lang ako. Like walang masyadong damage.
Ah.
Oh, ngayon ko lang, I mean, ang ganda nga nito actually kasi,
I mean, this is a usual thing.
yeah, Rambo and I, parang ang dami naming mga, this is usual,
This is usual. Pero unusual lang na naka-record.
naka-record.
And we decided to record this kahapon yung thought just so we can look back sa mga thoughts natin sa mga panahon na to.
Oo. Hindi na nare-recognize ko lang yung process ng ang daming beses ko, o ang daming beses ko, yung ganitong <laughs> panahon na hindi ko talaga ma-pinpoint exactly kung, regardless kung anong mga topics ha, or anong mga happenings, hindi ko ma-pinpoint exactly kung saan ba nanggagaling yung feelings, yung sadness, or lahat ng feelings, kung ano man yung na-feel ko sa certain situation.
So, okay. Yung reasoning mo.
Mas nare-recognize ko lang kapag pinag-uusapan natin.
And that leads to, that's a good point na pwede natin pag-usapan din actually ngayon. Kaya healthy when we express.
Yeah.
And kaso may requirement for you to express. Kailangan you feel safe sa people you will be expressing your feelings with.
Sa space.
Tapos yung person pa na yan na ka-sharean mo, at least meron siyang empathy sa'yo or at least dinatry niya yung best niya to understand you.
Mm. Oo.
Yun yung people na who really listens to listen, listens to understand, hindi yung to listen to respond.
Mm. Mm.
Alam mo yun, or listen to comfort you.
Mm.
Parang dun.
Yeah, ayoko naman ng, I mean, I appreciate people na who listen to comfort. Pero parang gusto ko lang, yeah, parang gusto ko lang ng eto, kumbaga ito, habang na-figure out ko to, let's figure it out together.
Pero not always. I mean,
Parang sabihin ko na masakit yung paa ko. Like, it's a fact, hindi yun kawawa ako, masakit yung paa ko.
same din dyan sa tingin ko sa ano, same din dyan sa Sa hindi lang ano 'no, hindi lang problema, yung mga rant mo lang minsan din na, di gaya mga husband ano, <chuckles> naisip ko lang na 'to ngayon na, totoo pala talaga 'no, na minsan kasi parang eto, hindi ko alam kung all men ano, or natural 'to sa men or baka ako lang din naman.
<laughs> <chuckles> Hmm. <laughs> <laughs> Pero nababasa mo yun sa ay nakikita mo sa TikTok and
Par nakikita ko kasi yung mga ano, yung mga memes minsan eh. Anyway, parang we tend to give logical reasoning,
logical answer to <laughs>
logical answers sa mga rants and problems. At least ni Joanne, I mean, sa amin lang pala, ayoko nang lumabas pa. I tend to do that na magreklamo siya. Sa akin, bilang proactive person and all that, okay, so let's find, ano, yan ang issue mo, ano ba yung gagawin, ganyan, ganyan.
<laughs> Lagi kang may solusyon dun sa aking ng aking kung ano man yun.
Nag-iisip, hindi naman, ano, oo. Pero may mga times pala na yun lang yun, gusto lang mag-rant. Wala namang gustong.
Oo, parang wala namang gustong resolution.
Hindi kasi nga naman, if you see it mula sa end ko, yung ranting mo ay begging din ng solution.
<laughs>
The way you are saying it. Parang, ano ba to? Ganyan, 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 ganyan.
<laughs>
Pero sa mind ko, I can already see kung paano yun mapaplantsa.
Yeah, pinaplantsa mo na kaagad, teka lang nagrereklamo lang naman ako.
Parang natural yun sa akin.
<chuckles> Yeah.
I mean, I'm not always right, that's for sure. Pero yun yung way sa akin.
Yeah.
Parang in general, gano'n naman ako. Kahit hindi verbal, may makita akong situation, parang alam ko na sa head ko kung paano ko paplantsahin yan.
Oo. Parang ikaw, parang halimbawa nagra-rant ako kung ano tapos sabihin mo, "O di wag mong anuhin, o di wag mong kainin."
Oo, gano'n.
Parang sabihin sa halimbawa nagreklamo ko, "Ang mahal-mahal naman nito, ang ano naman nito, ang oo, wag mong bilhin."
Oo. O, wag mong bilhin.
Parang nabili na, eh, alam mo parang gusto ko lang naman magreklamo, I don't want to do anything about it. Gusto ko lang magreklamo sa
Ah, yung gano'n. O, di ba, hindi mo rin, ano eh, hindi mo rin magets eh.
I mean, parang, "Oh, nakain ko na 'to, tapos binili ko 'to ng 500 parang ba 'to hindi naman 'to masarap."
Ah,
Wala naman akong eh, di ibalik mo or like gano'n kay eh, di ibalik mo or i-ano mo, parang refund mo or parang okey lang naman na parang, oh, parang sa'kin okey naman ako na i-let go pero parang hindi ako mag-ano ng without a fight kahit sa sarili ko lang parang, "Ano ba 'to, ang pangit naman nito."
refund mo, oo. Ah, ayan ay mababaw na example lang, ah.
At least kasi I feel that this is a safe place. Kaso lang ang nangyayari nga parang hindi naman ako toxic na person.
Ayun, yeah, that's where
Hindi, kumbaga parang dahil anong tawag dito, dahil parang yung mga reklamo narinig mo, ano ba nadadamay ka samantalang hindi, I mean, for the lack of words, for the lack of words.
act up. Hindi naman nadadamay. Siguro, eto. Galing lang din siya siguro dun sa gusto ko ng kapayapaan mo.
Katahimikan. <laughs>
Hindi katahimikan ko. Kapayapaan mo, yung masaya ka, ganyan, yung wala kang issue, wala kang problema.
Oo.
Hindi, actually, good na pinoint mo yan, ano, na Katulad na alam mo yung sinasabi ko na pinag-usapan natin minsan na minsan yung mga parents, pinapagalitan ng mga anak nila. Sinasabi, huwag kang malikot, nakakahiya sa iba. Pero ang reality, nahihiya talaga yung parents mismo sa mga tao, hindi sa, alam mo, nagagalit sila, hindi talaga for the sake ng children nila na tumino.
Sa iba.
Na nagagalit sila kasi for their sake. And it will take humility to accept yung truth na yan.
Yeah. To recognize and to accept.
Recognize, oo. So what I'm saying is, good thing na pinoint out mo yan na when I do that, na that's really not about me. That's really me wanting you to have peace. Parehas nitong kahapon, may tinatago akong mga text message, hindi text message, mga messenger sa kanya na mga message na sa tingin ko ikaka-high blood niya. So, yung phone, tinago ko siya.
<laughs>
At least ngayon, pwede niya nang basahin kasi tumipas na. Kasi kung kagabi, <laughs> sasama ang loob niya. Meron na akong kachat na ano, na medyo not so kind yung mga words, gano'n.
Not so kind. <laughs>
Pero of course, towards me. Pero ako, towards dun sa kachat ko, ay okay lang naman ako. Parang maunaway naman ako in general. So yeah, that's one example. Tinago ko yan para lang, kasi pag binasa niya, mag-high blood na naman to, si Madam Joanne.
Hindi. Meron kasi akong isang purpose lang sa life. Yun yung alagaan ka, protektahan ka, at mahalin ka.
Ayun nga, oo nga, given na yan.
Now, kapag ka may ganon na parang, hindi nga, pero doon nanggagaling yun.
Yeah, same naman din sa akin kapag ka may ganun sa'yo eh.
Kapag ka may ganon, tapos parang as if, parang alam na lahat, tapos parang, alam mo yun, basta-basta feeling ko naaapi ka, mode activated na, ayos kayo ah, hindi mo kilala to, ang bait nitong parang ganon.
<laughs> Ah, sige.
Although, it's between, <laughs>
Gets ko naman. And anyway, yun nga, <laughs> going back.
parang ganon sa akin na parang yung purpose ko ay to protect you at mahalin ka at hindi ka mami-misrepresent.
Yeah. Yes. Yes. Ah, yeah.
Parang ganon.
Ako naman, wala akong pake sa sasabihin ng iba <laughs> like generally.
<laughs>
Pero anyway, so yun nga, ayun, yung peace mo, basically yung concern ko. Ah, hindi, ikaw naman sa akin. Ano, relate, naalala mo, tumatakbo talaga sa vein natin dalawa yung minsan nating video na ano eh, yung kung merong mang one thing, one thing only sa healthy na, at least sa in-enjoy natin na relasyon. Yun yung ano, we keep each other's, ano tawag?
Best interest.
Best interest. Priority natin yung best in,
Kapakanan ng isa't isa.
ayan. In any angle. Anyway, so yeah, that's about it siguro sa <laughs> video na to.
<laughs> Ang dami.
Kasi we can go on and on palagi. This is a normal thing. And this is good na we get to
Hindi. Di, pero yung pinaka-point kanina is, we tayong dalawa, <laughs> we figure out ourselves.
one of the points. Ang dami ng points eh. As we speak, as we communicate.
Yun, doon siya nanggaling. Parang, as Parang this is a safe place, we come to each other.
Listen sa isa't isa.
Hindi naman talaga natin alam minsan, hindi natin naiintindihan yung mga sarili natin at wala tayong minsan mga answers. And when we talk, kahit na parang nag-rant lang or kung ano man yun, basta we talk ng openly, ng walang filter dyan, ito yung feelings, ganyan-ganyan. Tayo rin sa process ay nare-realize, parang it's either ako sa sarili ko, teka lang, <laughs> habang nagsasalita ako, kaya pala, parang alam mo yun,
Yeah. Nangyayari din yan sa ano eh, sa mga away na malalakas ang boses. Pero ang difference lang kapag nasa ganun kasing mode, kahit nare-realize mo, teka, tama siya, tama siya.
<laughs> Prideful ka masyado para
Hindi. Pero dahil wala tayo sa away mode, which is yung away mode is napaka, ano naman yan, napaka-rare.
rare.
So kung meron tayong sanang ganito na ano, palagi na, hindi, not us, pero kung may nanonood man, maganda siya na ano na practice. And I would like to talk specifically to men at least. Hindi ko alam, ayoko nang i-explain, pero kasi sa culture natin, men don't listen sa mga wives nila. Mostly, at least ako, lumaki ako na gano'n ng tatay ko, and I can see a lot of men na they don't communicate well, they don't value yung thoughts ng mga wives nila. Ganon. Pero, isang bagay na nakaraan na ano, kausap ko si Arman. Isipin mo, two grown men, two grown ass men na mukha kaming mga siga yung mga itsura namin. Pero mga mama kami ganon.
Mukha kayo mga mama.
Pero kamukha na namin yung mga tatay namin nung unang panahon na mga siga sila nun. Pero we were talking about that specific thing, how we call it na nga na ano eh, parang this is the secret to ano, happy marriage. Kaming dalawa ni Arman, pinag-usapan namin na maging under ka lang. <laughs> Ina na hindi kagaya ng under ng alam natin.
Alam ng world. <laughs>
Pero yung yun, yung under means yun, you listen, like you give yung full heart and attention mo sa, hindi lang sa sinasabi, kung hindi sa life ng someone na, ng wife natin, and not just sa wife natin, of course, sa mga people na we say na we love.
You listen.
Parang ganun. Anyway, enough na.
I'm very lucky na nasungkit kita.
Ang dami ko pang sasabihin. Ako, swerte rin naman ako. Ika nga ni kumparing Rico Blanco. Alam mo, sasabihin ko? You can thank all the stars
All you want, but
all you want, but I'll always be the lucky one. Parang ganun.
<laughs>
Alright, so this is it for today, for this video. This is Rambo and JOANN. This is Kwentuhan with Rambo and JOANN. Alright, so again, this is Rambo.
And this is the Madaldal JOANN and the mabait one.
<laughs>
<laughs>
Cheers.